Hello guys, isa na namang makulimlim na araw sa ating lahat. Yan guys, so yan. So dito tayo ngayon, biyahe na naman tayo ngayon papuntang Makati. Tawag ito, di-deliver ng mga regalo guys. Yan, tingnan guys. Yan. Yan, makulimlim. Siguro mukhang uulan. Kanina pa to. Pero kagabi pa ambon-ambon. Pero yan. Ingat lang tayo mga kababayan ko. Yan. So yan. Biyahe tayo papuntang Makati. Yung ano nga pala, no? Yung Bulkang Kanlaon pumutok pala. Mukhang inaabot yata doon sa ano, bayan ng lugar ng misis ko sa San Enrique. Mukhang inabot ng ano, abo. So ingat kayo dyan. Ingat-ingat lang. At saka sigurado umulan doon, baka bumaha ng lahar. Ayan, oh. Kaya ingat. So yan. Nalanganin pa ako. Ay talaga. So ayan. Traffic. Medyo matraffic na. Yan. Ayan guys, medyo matraffic. Ayan. Fast forward na tayo. Dito na tayo sa Filinvest. Yan. Ang ganda oh. Nakaabang nakastop. Yan. Video-video muna tayo. Yan. Ang ganda. Ganda dito guys paggabi kasi may mga puno niyan, may mga Christmas light yan eh. Yan, mga Christmas light yan. Kaya pag sa gabi, ang ganda dyan. Maliwanag. So, yan. Ang ganda. Kaso medyo makulimlim guys, oh, tingin niyo. Makulimlim ang langit. <clears throat> Yan, 13, 12, 11, 10, 9. Let's go. Yan, go. Yan, guys, ganda tayo.
Akyat tayo ng Skyway. Fast forward ulit. Sana walang traffic para mabilis tayo makarating. Kasi susundo ulit ako eh. 5, 4, 3, 2, 1. Umabol pa. Guys. Umabol pa. 60 lang takbo ko. Paakyat na tayo ng Skyway. Skyway, Skyway. Babayad tayo ng mahal. Tapos matatraffic lang din naman. Hop, titik. Hindi na ganun. Hindi na detect yung ano ko, RFID. Talaga naman. Skyway. Sana lang walang traffic para makabalik agad. Yay, yay. Familiar ba kayo dito guys? Familiar ba kayo dito sa kalsada na ito? Yan oh. Skyway tayo. Northbound. Ayan. So, yan. Itong kulimlim kaya, hindi kaya ito yung ano, yung abo galing Kanlaon? Bagay ano, ang hangin amihan eh. So tingin ko hindi pupunta dito. Layo. Ano lang talaga ito? Maulap lang. Ayan.
Maulap lang siya guys. So, ayan. Sana dire-diretsong ganito lang, walang traffic. Shout out nga pala sa mga followers ko, ayan. Sa mga viewers ko ng aking video, maraming salamat po sa inyo. Ayan. Thank you, thank you, thank you for watching my video. Sabi nga nila. Ayan guys, oh. Pila sa kanila, sa kabila. Yung mga walang RFID. Mga truck. Ayan. Mga close van. Ayan, fast forward ulit tayo. Fast forward ulit. Ayan. Mukhang volume na naman ng sasakyan. Guys. Angono. Ayan, Angono yan eh. Sa kabila. Antipolo. Ganda, ano? Antipolo. Maulap din doon. Binangonan. Ayan, Angono, magbinangonan. Ayan. Mukhang medyo kumakapal na yung mga sasakyan. Time check tayo. Alas 2:16. Ano? Alas 2 na. Kakatapos lang kumain ng lunch. Daming biyahe. Daming biyahe, daming utos si boss.
<clears throat> Ayan na nga. Pila na guys, oh. Ayan, oh. Ayan na. Sabi ko nga ba, eh, pila na talaga to. Ay, hindi. Mukhang may iniiwasan. Baka may nasiraan. Sunahan. Tingnan natin. <clears throat> May nasiraan ata. Hindi, volume talaga. Ay, hindi. Mukhang may ano, may nasiraan. Yun, oh. May nasiraan guys. Mukhang ano, mukhang tingin ko, mukhang nagkabanggaan o nasiraan. Yun, oh. Sa gitna pa. Ah, mukhang ano kaya nangyari dito? Guys, ano kaya nangyari dyan? Oh? Tingnan nyo sa gitna. May umiiwas eh. Ah, baka nabangga. Nagbanggaan. Yun, oh. Nagka-hazard. So, ito yun sila guys. Ayan. Mukhang nagkabanggaan sila. Oh, ayan. Oh. Ah, kunti lang yan. Ah, nabangga. Nagbabanggaan guys. Kaya pala. Nagbanggaan yung Hiace van at saka Xpander. Mitsubishi Xpander. Banggaan pala eh. Kaya pala nag-ano, kunting build up ng traffic. Azure, ayan, Azure Resort SM.
Aeroplano. Lipat na yung Cebu Pac. Yun. Yan, malapit na tayo sa Magallanes. Bababa na tayo ng Skyway. Yan, malapit na rin makarating dun sa aking pupuntahan na pagkukuhanan ng pangregalo ng aking bus. Yan. Yan guys. Yan. Ito yung NAIAX. NAIAX. Yan. So, dito tayo sa Magallanes exit. Kasi pupunta tayo Magallanes guys eh. Takbo ko guys, oh, 90. Ganda ng Makati, oh. Mga skyscraper ng Makati, ano. Mga building. Nagtataas ang building. Yan. So, dito tayo sa Magallanes exit. Right, baba na tayo. So, yun guys, baba na tayo.
Mag-U-turn tayo dito guys eh. Para makapasok tayo dito sa Magallanes. <clears throat> Yan guys, yung ramp na yan, papuntang EDSA yan. Itong diretso, papuntang ano yan, Manila. Yan. Ngayon, may U-turn slot dito. Ayan, dyan ako mag-U-turn. Kasi pag sa unahan konti, papuntang Pasay naman. So, yan, dito tayong U-turn yan. No? Tapos yan, nag-U-turn yung kotse. So, unahan kasi yun, papuntang Pasay. Ito, yan, U-turn. U-turn tayo dito. Yan. Ito na yung Magallanes, Paseo de Magallanes. So, ayan. Commercial na rin yung Paseo de Magallanes. Oh. Tapos, kumbaga parang bumalik tayo. Tapos kakanan tayo dyan sa may next entrance. Ayan. Ayan. Tayo. So, ito, papasok yan sa may commercial. Dito tayo sa pangalawang lane. Kasi didiretso tayo. Ayan. Ayan. Ito kasi, yung linya, pasok sila sa parking. Yan. Dito. Ayan, ayan. Pasok sila doon. Kaya pipila sila. So, ayan. Dito tayo. Yan. So, mamaya pupunta rin ako dyan sa loob. May hatid akong regalo. Diyan. Yan. Yan, dyan, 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 sa loob niyan. Kanan tayo dito. Yan.
Kasi doon, yung store ng pagkukuhanan ko ng regalo, tabi ng ano, EDSA na halos. Yung building doon. Yan. <clears throat> Kaya guys, panoorin nyo hanggang dulo. Baga parang itutour ko kayo mula Alabang hanggang Makati guys. Yan. Sana panoorin nyo hanggang dulo guys itong video ko. So yan, traffic lang guys, palabas ng EDSA. Pero dyan na rin, malapit-lapit na rin yung pupuntahan kong store na pagkuhanan ko ng mga regalo ni boss. Yan. So yan, dito na tayo guys sa store. Oh. Yan oh, yan. Dito natin kukunin. Yan oh, yan. Flower Lovers. Yan guys. <clears throat> Yan. Yan, Flower Lovers. So yan. Ayan guys. Na-pick up ko na. So diretso muna tayo ngayon ng Forbes Park. May isang regalo akong ihatid doon eh. Ayan. Unahin ko muna yung Forbes Park ihatid guys kasi minsan pag inabot akong ng medyo hapon doon, grabe ang traffic. Isusunod ko yung San Lorenzo, huli Magallanes. Ayan guys. <clears throat> Medyo, oh, medyo build up na nga oh. Tingnan nyo guys oh, mukhang medyo matraffic na yung EDSA. Talaga namang ano itong lugar na ito eh. Parang parking lot.
Guys, yan na. Traffic. Dito na ako duman service road. Mukhang puno yung ano eh, tunnel. Service road na lang ako. Puno ang tunnel. Ito may pilik mata yung ano, kotse. Ano, electric car. Yan guys, dito na tayo sa Pasay Road, EDSA. Yan, yan. Dusit Thani, yan. One Ayala, SM, yan. Ito yung Dasmariñas Village, yan, no, sa may stoplight sa may Petron. Pag kumanan ka dyan, yan yung ano, yan yung Dasmariñas. Yan yung dalawang building na mataas na yan, kung saan nag OJT si Rins. Ayan. Ginagawa pa lang yung high rise na yan. Diyan siya nag OJT. Yung Garden Terraces ba ito? Building, yan. Yan yung ano, yan yung diyan siya nag-OJT. Kay Ayala yan eh, MDC. Yan, MDC. So, yan. Go. Yan guys, dito tayo sa Forbes Park na. Kakaliwa na tayo dito. Dito tayo sa mga mayayamang tao sa Pilipinas. Ito yung lugar ng mga mayayamang tao sa Pilipinas guys, so Forbes Park. So yan. Kakaliwa tayo dito guys. Yan. Ito Dasmariñas Village. Ito Forbes Park Village. Bah, sino kaya yan?
Yan. Yan guys, yan. Ito yung Forbes Park. Yan. Tayo sa loob guys, dito na tayo sa loob. Yan. Papakita ko lang yung bahay guys ni ano, ni Manny Pacquiao. Madadaanan natin dito. Yan. <clears throat> Yan guys, oh. Tayo sa Forbes Park, Makati. Yan guys. Yan. Ito na yun guys, ang bahay ni Pacquiao. Ayan. Itong sa kanan ko, yan, yan, yan. Yan yung mansion ni Pacquiao guys. Yan. Yan, kita mo may MP yung sasakyan. Ayan. Yan yung bahay ni Pacquiao guys. Yan. Laki. Yan, oh, yan. So, yan. Kita nyo guys, yan yung bahay ni Manny Pacquiao. Ito, yan. Forbes Park. So, yan guys, subscribe nyo lang ang kachards TV guys sa YouTube. Yan. YouTube channel ko, kachards TV. Yan. Thank you. Panoorin nyo guys, hanggang dulo lang to guys. Makikita nyo yung bahay ni Manny Pacquiao. Thank you.